Ang South China Sea ay parang isang bomba na anumang oras pwedeng sumabog. Ang agresibong pagpapalawak ng China, mga alyansa ng United States, at napakanipis na mga hangganan ay nagbago sa mahalagang rutang pangkalakalan na ito bilang pinakamapanganib na lugar ng tensyon sa mundo. Isang maling galaw, isang sagupaan sa pinag-aagawang bahura, o maling interpretasyon ng signal sa radar ay maaaring magdulot ng malawakang digmaan na kinasasangkutan ng mga superpower na may armas nuklear. Ano ang mangyayari kung biglang sumiklab ang lahat? Tara, himayin natin, oras-oras, kung paano maaring mauwi sa pandaigdigang kaguluhan ang isang digmaan sa South China Sea at nagsisimula ang lahat sa isang supply mission na hindi ayon sa plano ang nangyari. Sa unang araw, alas sais trenta ng umaga, lokal na oras, umalis ang barko ng Republika ng Pilipinas Teresa Magbanua mula Palawan dala ang buwanang supply para sa mga Philippine Marines na nakaistasyon sa barko ng Republika ng Pilipinas, Sierra Madre, isang nakalubog na landing ship na nagsisilbing forward post ng Philippine Navy sa Spratly Islands. Ang patrol vessel ay may animnapu't pito na miyembro ng Navy at mga supply lamang para sa semi-operational na Sierra Madre ang dala nito. Sa ilalim ng pansamantalang kasunduan noong Hulyo dalawang libo't dalawampu't apat sa pagitan ng Maynila at Beijing, tatlong barko ng Chinese Coast Guard, China Coast Guard limang libo, dalawang daan at lima China Coast Guard limang siyam zero, isa, at China Coast Guard dalawampu't isang libo limang daan limampu't lima ang sumusunod sa barko ng Pilipinas mula sa international na tubig. Makalipas ang halos dalawang oras, habang papalapit ang barko ng Republika ng Pilipinas Teresa Magbanua sa labing walong nautical mile marker mula sa Sierra Madre, nagsagawa ang China Coast Guard limang siyam zero isa ng agresibong pagharang. Ang barkong Chino, na may haba ng isang daan animnapu't limang metro, ay lumapit sa labinlimang metro at nagbanta ng paggamit ng water cannon, isang taktikang dati nang ginamit ng China para umano'y iwasan ang banggaan. Subalit hindi ito pinansin ng barkong Pinoy at nagpatuloy sa pag-abante at pumasok sa ruta ng barkong Chino. Kailangan ng dalawang barko ang mabilis na pagmaniobra para maiwasan ang banggaan, na mas mahirap gawin sa malalaking alon. Bago mag alas nuwebe ng umaga, bumangga ang China Coast Guard limang siyam zero isa sa kaliwang bahagi ng Teresa Magbanua. Nabutas ang katawan ng barko at napatay ang apat na Pilipinong mandaragat. Mabilis na natanggap ng punong himpilan ng hukbong dagat ng Pilipinas sa Maynila ang mga distress signal. Agad na tumulong ang mga marino ng barko ng Republika ng Pilipinas Sierra Madre. Sinubukan ng mga barkong Chino na magsagawa ng rescue operations, ngunit umatras sila nang ianunsyo ang pagdating ng dagdag na puwersang Pilipino. Ang insidente ang unang pagkasawi sa labanan kaugnay ng sigalot sa South China Sea mula sa sagupaan sa Johnson South Reef noong isang libo siyam na raan walumpu't Walo. Bandang sampu tatlumpu ng umaga, ipinatawag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang National Security Council matapos masawi ang apat na mandaragat at lumubog ang Teresa Magbanua. Ang naunang pahayag na ang pagkamatay ay halos katumbas ng digmaan ay nagbibigay daan at nagpapahiwatig ng presyon para sa isang tugon militar. Sa ganap na isang libo at dalawang daang ng tanghali, kinumpirma ni United States Secretary of Defense Pete Hegseth na ang Artikulo apat ng United States-Philippines Mutual Defense Treaty ay naaangkop sa mga armadong sagupaan sa South China Sea. Ang United States ship Carl Vinson Carrier Strike Group na nagsasagawa ng mga operasyon sa South China Sea ay tumutungo patungong karagatan ng Pilipinas. Inilagay ng Japan Maritime Self-Defense Force ang destroyer na Japan ship Sazanami sa mas mataas na alerto sa Philippine Sea dakong isang libo at apat na raan ng hapon. Inihayag ni Prime Minister Ishiba ang matinding pag-aalala at suporta sa kaalyado ng Japan na Pilipinas. Ang Her Majesty's Australian Ship Warramunga ng Australia na nagsasagawa ng rutinang pagpapatrolya malapit sa Palawan ay humiling ng pahintulot para tumulong sa mga search and rescue operations. Ang Japan at Australia ay halos naging bahagi na ng sigalot. Pitong oras matapos ang unang kontak, bandang isang libo anim na raan at tatlumpu nagpadala ang P L A Navy ng isang Type zero lima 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 at isang Type zero lima dalawang D destroyer mula sa Hainan Naval Base patungong Second Thomas Shoal. Sinisi ng Foreign Ministry ng China ang Pilipinas sa ilegal na aktibidad, habang ipinatawag ni Pangulong Xi Jinping ang isang emergency session ng Central Military Commission. Isang oras at kalahati ang lumipas. Sa oras na isang libo walong daan dalawang destroyer ng United States Navy, ang United States S. Halsey at United States S. John Finn, ay umalis mula sa Subic Bay sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement Arrangements, dala ang mga Tomahawk cruise missiles at Standard Missile anim interceptors. Samantala, ang mga F tatlumpu't lima B Lightning ikalawa fighter mula sa Marine Rotational Force sa Basa Air Base ay nagsasagawa ng rutinang pagpapatrolya, isang daang milya mula sa lugar ng insidente. Sa oras na dalawang daan ang United Nations Security Council ay nagdaos ng isang emergency session. Tumaas na ang mga bayarin sa pagpapadala at presyo ng mga bilihin dahil sa mga pangamba sa tatlumpu't apat na trilyong taunang kalakalan na dumadaan sa South China Sea, mga choke point. Unang araw pa lang ito. Sa ikalawang araw, alas zero dalawang daan, ipinakita ng NATO Satellite Recon na nagde-deploy ang mga military aircraft ng China sa mga artipisyal na isla. Ang Fiery Cross Reef ay tumanggap ng labindalawang J labing isa fighter at H anim K bomber na kayang magdala ng Y B Tope labindalawa supersonic anti-ship missile. Ang Mischief Reef ay nag-activate ng mga advanced radar system at nag-deploy ng headquarters.
Siyam surface-to-air missile na may isang daan at dalawamput apat na milyang range. Dalawang oras ang lumipas. Ang dalawang daang milya silangan ng Scarborough Shoal kasama ang dalawang kasamang destroyer ay nagtatag ng mga patrol pattern. Dalawang daang milya silangan ng Scarborough Shoal, patuloy na nagsasagawa ng combat air patrol ang mga fighter attack labing walo F Super Hornet habang nagmamanman sa galaw ng militar ng China mula sa mga artificial na isla ang mga A two D Hawkeye na eroplano. Alas sais ng umaga, opisyal ng pinagana ng Tokyo ang mga probisyon ng kolektibong pagtatanggol sa sarili kasunod ng konsultasyon sa Washington. Ang Japan ship Maya, isang destroyer na may advanced na kakayahan sa missile defense, ay umalis patungong dagat ng Pilipinas. Ang mga F tatlumput lima A fighter mula sa Misawa Air Base ay nagsimula ng patrol patungo sa Taiwan Strait. Mga dalawang oras matapos iyon, nagpadala ang Vietnam ng dalawang Gepard-class frigate at Kilo-class submarine mula sa Cam Ranh Bay. Dahil sa mga banta sa kanilang exclusive economic zone, inilagay ng Hanoi ang Soviet-era S three hundred Air Defense System sa baybayin nito at inalerto ang kanilang mga fighter. Maaaring kumalat ang anumang posibleng labanan sa kanlurang bahagi ng dagat. Sa ika-isang daang oras, sinimulan ng Chinese Type zero lima lima destroyer na Nanchang ang pagsasagawa ng electronic surveillance sa mga operasyon ng United States carrier. Napuputol-putol ang komunikasyon sa pagitan ng Fighter Attack labing walo at United States ship Carl Vinson sa susunod na tatlumpu minuto. Ipinapakita ng insidente ang mga advanced na kakayahan ng China sa electronic warfare na nadevelop mula noong insidente ng Growler noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo. Bilang tugon, inanunsiyo ni Prime Minister Anthony Albanese ng Australia na tutuparin ng bansa ang mga obligasyon nito sa ilalim ng Australia, New Zealand, United States Treaty. Ang diesel-electric submarine na Her Majesty's Australian ship Collins, isa sa iilang gumaganang barko sa fleet, ay ipinadala patungo sa South China Sea. Sinimulan na rin ng Australia na ilagay sa mataas na alerto ang mga barko nito. Gayunpaman, bandang alas tres ng hapon sa ikalawang araw, nagkaroon ng unang totoong sagupaan ng militar. Inagresibo ng Chinese Coast Guard na China Coast Guard dalawampu't isang libo limang daan limampu't lima ang paglapit sa mga bangkang supply ng Pilipinas na gustong umabot sa mga survivor ng barko ng Republika ng Pilipinas Sierra Madre. Namamagitan ang United States ship John Finn. Pumuwesto ito sa pagitan ng mga barko ng China at Pilipinas. Tumagal ng apat na oras ang tensyon habang nagkaroon ng komunikasyon ang mga militar ng dalawang bansa para sa krisis. Samantala, regular na nagpapatrolya ang mga J labing isa fighter ng China mula sa Fiery Cross Reef sa loob ng limampung milya mula sa mga eroplanong pandigma ng United States carrier. Sa pagtatapos ng ikalawang araw, Bumagsak ang Shanghai Composite Index at Nikkei Stock Market dahil iniiwasan ng mga mamumuhunan ang mga mapanganib na asset. Tumaas ang presyo ng Brent crude oil dahil sa pangamba sa pagkaantala ng supply. Ang mga epekto sa politika ng maraming alyansa at kasunduang pangdepensa ay tuluyang nagsanib sa ikatlong araw, kung saan makikita ang aktwal na sagupaan ng militar. Nagsimula ang mga operasyon ng United States nang makatanggap ang United States S. Minnesota, isang Virginia-class attack submarine mula Guam, ng target data tungkol sa mga formasyon ng hukbong dagat ng China. Kasabay nito, sinusundan ng Chinese Nuclear Attack Submarine Type Sham na tatlo ang grupo ng American carrier. Naglalaro ng mapanganganib na taguan ang dalawang submarine habang patuloy na nagsusubaybayan ng palihim. Sa ganap na alas tres ng madaling araw, inihahanda na ang mga Chinese Dongfeng dalawampu't isa D Carrier Killer Ballistic Missiles sa mga pasilidad sa Hainan para sa posibleng pagpapalipad. Nagbabanta na paputukan ang mga nakatalagang United States at Allied Navies. Bilang tugon, ang United States ship Carl Vinson ay umatras ng walong daang milya mula sa mainland ng China para mabawasan ang katumpakan ng target. Ngunit hindi China ang unang gumawa ng bukas na hakbang. Bandang alas lima zero zero, muling nagpakawala ang Hilagang Korea ng dalawang K N dalawampu't tatlo ballistic missile test papunta sa dagat ng Japan. Agad na itinaas ng Timog Korea ang kanilang military alert status sa Jindogay dalawa, ang pangalawang pinakamataas na antas, dahil pinaghihinalaan nilang nakikiisa ang Hilagang Korea sa mga operasyon ng China. Ang alertong ito ay gumagana tulad ng American DEFCON system na nagpapakita ng mas mataas na level ng preparasyon ng militar. Sa ikatlong araw ng umaga, inihayag ng Eastern Theater Command ng P L A ang pagsasagawa ng mga karaniwang pagsasanay sa Taiwan Strait, kasama ang dos dosenang eroplano at ilang barkong pandigma. Maaaring isa itong panlilinlang upang mailapit ang mga barko sa Taiwan at ipakita ang agarang banta sa maliit na isla. Inihahanda ng militar ng Taiwan ang F labing-anim lima fighter jets at pinaandar ang Coastal Missile Defense. Alas alas siyam tatlumpu inanunsyo ng Britanya ang pagpapadala ng Her Majesty's Ship Prince of Wales Carrier Strike Group sa Indo-Pacific, habang ipinangako naman ng Pransya ang pagpapadala ng Charles de Gaulle Carrier Group sa Indian Ocean. Dahil sa paglahok ng Europa, biglang lumaki ang posibleng bilang ng koalisyon habang buong NATO ay nakaalerto na ngayon sa posibilidad ng pandaigdigang digmaan. Sa ikatlong araw, sa oras na isang libo at isang daang nasaksihan natin ang unang pagpapalipad ng mga sandata nang banggain ng isang barko ng Maritime Militia ng China ang mga supply boat ng Pilipinas. Dumating ang mga fighter attack, limampu Golden Eagle fighter ng Philippine Air Force at mga J labing isang interceptor mula Isla Woody at nagpaputok ng warning shots. Kasabay nito, Tumugon ang India sa tumataas na kaguluhan sa rehiyon. Ang pagdepende ng bansa sa kalakalan sa Malacca Strait ang nagtulak na ilagay ang hukbong dagat sa Indian Ocean o palakasin ang puwersa sa Singapore, kasama ng mga puwersa ng United States na nakatalaga malapit doon. Kaya naman, nasa karagatang Pasipiko at karagatang Indian na ang labanan. Isinagawa ng China ang unang direktang opensibang operasyon sa alas dos ng hapon, kung saan malalaking cyber attack ang tumarget sa infrastruktura ng telekomunikasyon ng Pilipinas, na nagdulot ng malawakang pagkaantala ng internet sa buong bansa. Matapos ng dalawang oras, naghanda ang P L A ng mga Y J dalawampu at isa anti-ship missile sa mga H six K bomber at Dongfeng dalawampu at pito intermediate range missile para sa deployment na natukoy ng mga satellite warning system ng United States. Mahirap mapigilan ang hypersonic weapons gamit ang karaniwang paraan kapag umabot na sila sa Mach sampu na bilis. Kasabay nito, aksidenteng naglock ang mga Chinese S U tatlumput lima fighter sa Japanese na destroyer habang nagpapatrolya sa Taiwan. Na-activate ng Japan ang kanilang electronic countermeasures at nag-deploy ang United States ng F tatlumput lima C fighters mula sa United States S. Dumating si Carl Vinson sa ilang minuto at pinilit ang China na umatras o maglunsad ng air-to-surface missiles bago umatras. Alas pitong gabi, ang United States Strategic Command ay nag-antas sa DEFCON dalawa. Inihahanda ang puwersa ng United States para sa labanan. Kasabay ng mas mataas na aktibidad ng nuclear forces ng China, ipinadala ng United States ang kanilang mga nuclear at ballistic missile submarines sa Pacific. Samantala, patuloy na minomonitor ang mga bagong Dongfeng apatnapu't isa intercontinental ballistic missiles ng China para sa anumang senyales ng paglulunsad. Sa ikadalawang libot tatlong daan at labing limang oras ng ikatlong araw, isang Chinese Type zero lima lima destroyer ang nagpaputok ng babala sa isang Vietnamese frigate malapit sa Paracel Islands. Tumugon ang Vietnam sa pagtutok ng fire control radar at pag-activate ng coastal anti-ship missile batteries sa mga barko ng China. Ito ang nagpasimula ng labanan sa dagat kung saan nagpapalitan ng putok ang magkabilang panig ngunit hindi tumatama, posibleng sinasadya para maiwasan ang ganap na digmaan. Pagkalipas ng pitumpu't dalawang oras, apat ang kumpirmadong namatay, mahigit dalawang dosenang sugatan, at trilyong halaga ang nawawala sa pandaigdigang merkado. Ang rate ng seguro sa pagpapadala ay nagtaas ng tatlong beses dahil sa biglang pagtaas ng presyo ng langis, bunga ng pagsasara ng mga pangunahing ruta ng pagpapadala. Ang pansamantalang pagsasara ng mga pangunahing pantalan sa Singapore, Hong Kong at Shanghai ay nagdudulot ng pagkaantala sa supply chain na nakakaapekto sa pandaigdigang pagmamanupaktura. Kakaunting putok pa lang ang nagpaputok. Araw apat alas dalawa ng madaling araw, inaprubahan ni Pangulong Xi Jinping ang matagal ng planadong pagsalakay sa Taiwan. Inilunsad ng Eastern Theater Command ng P L A ang pinakamalaking operasyong amphibious mula noong D-Day, gamit ang isang daan, mahigit barko ng Navy at apat na raang eroplanong pandigma. Sinamantala ng United States carrier na walong daang milya sa timog ng China ang pagkakataon na maglakbay papunta sa Taiwan Strait halos buong araw. Sinira ng Taiwan ang pinakamaraming Chinese landing craft gamit ang Swing Feng tatlong anti-ship missiles sa unang bugso. Ngunit nahaharap sila sa napakaraming kalaban. Ang mga F labing-anim lima fighter ng isla ay nakipaglaban sa malalaking labanan sa himpapawid sa ibabaw ng Taiwan Strait. Ngunit nagawang makamit ng mga Chinese J dalawampu stealth fighter ang pansamantalang kataasan sa himpapawid. Ipinatupad kaagad ng Taiwan ang Porcupine Defense. Isinara ang mga pangunahing daungan at naglagay ng mga sea mine para pigilan ang karagdagang paglusob sa isla. Ang United States ay nahaharap sa mahirap na desisyon. Iwanan ang posisyon nito sa Pilipinas para protektahan ang Taiwan o lumaban sa dalawang lugar. Kulang ang kanilang puwersa dahil karamihan ng kanilang mga barko ay nasa biyahe pa lamang. Ang Strike Group isa ay tumungo na papuntang Taiwan. Habang opisyal nang nagdeklara ng digmaan ang United States laban sa China, alas apat ng umaga, ipinatupad ng Tokyo ang operasyon para sa sariling depensa matapos magpakawala ng mga misil ang China sa mga base ng United States sa Japan, na may pangalawang pinakamalaking konsentrasyon ng puwersa ng United States sa labas ng Amerika. Binomba ng Dongfeng dalawampu't isa sea misil ang Kadena Air Base, habang binalot ng mga submarino ng P L A Navy ang mga shipping lane ng Japan at Taiwan. Nagdeklara ang Japan ng state of emergency at pinahintulutan ang mga opensibang operasyon laban sa China. Pagsapit ng alas otso ng umaga, lumitaw sa radar ang mga nuclear submarine ng China sa Philippine Sea at Taiwan. Sa kipot, napilitan ang United States Strategic Command na ipatupad ang DEFCON isa, habang itinaas din ng mga puwersang nuklear ng Rusya ang kanilang alert status bilang tugon. Ang sitwasyon ay umabot sa antas ng nuclear escalation na hindi pa nakikita mula noong krisis sa Cuba. Hindi pa rin ginagamit ng NATO ang Article lima sa kanilang konsultasyon.
na naaangkop lamang sa mga pag-atake sa teritoryo ng miyembro sa Europa o Hilagang Atlantiko, hilaga ng Tropic of Cancer. Kinondena ng alyansa ang pag-atake sa United States at pinagtibay ang kolektibong suporta. Nagsisimula ng magpadala ng hukbong dagat ang mga pangunahing kaalyado ng United States bilang pakikiisa, habang inihahanda ng Britanya at Pransya ang nuclear deterrence sa tumitinding banta ng Rusya ng Rusya. Pagsapit ng huling bahagi ng ikaapat na araw, nagdeklara ang Tsina ng ganap na exclusion zone sa paligid ng South China Sea. Nagbabantang palubugin ang sinumang barkong militar. Halos tumigil ang kalakalan sa paligid ng dagat. Malapit nang ma-blockade ang Taiwan at ipinapadala na ng United States ang kanilang hukbong dagat para ipagtanggol ito. Bilang tugon, ang Indian Naval Ship Kolkata ng Indian Navy ay nagbigay ng proteksyon sa mga komersyal na barko sa Malacca Strait, ngunit nahamon ito ng mga submarino ng Tsina sa lugar. Nagpakawala ng mga torpedo ang isang Type Siyam naput tatlo B nuclear submarine sa Indian frigate na Indian Naval Ship Trikand na nagresulta sa pagkamatay ng tatlong daan at dalawamput limang na mandaragat. Nagdeklara ng digmaan ang India laban sa China. Nagkagulo ang Brazil, Russia, India, China, South Africa Economic Alliance at nalalapit ang labanan sa dagat sa Malacca Strait. Bumagsak ang pandaigdigang pagpapadala at nagkaroon ng pagbabago sa presyo ng langis dahil sa labanan ng malalaking importer at exporter nito. Dahil sa labis na panic selling, itinigil ng mga stock exchange sa Tokyo, London at New York ang lahat ng kalakalan. Noong ikaapat na gabi, inihayag ng Rusya ang pagsama nito sa China sa pamamagitan ng pagbibigay ng intelihensya at tuwirang suportang militar. Binabalot ng Russian Pacific Fleet ang Japan, habang ang T U siyamnapu't limang bombers ay lumipad sa Alaska, nanganganib sa United States Defense Systems at pinipilit itong makipaglaban sa maraming fronts. Sa hating gabi, sa pagitan ng ikaapat at ikalima araw, ipinadala ng Australia. Australia ang karamihan ng kanilang operasyonal na militar. Kabilang ang anim na Collins class na submarino, tatlong Hobart class na destroyer, at dalawamput apat na dalawamput apat na fighter. Patuloy na nagpapakawala ng ballistic missile ang Hilagang Korea sa Hapon at Timog Korea bilang pakikiisa laban sa mga mapaniil na rehimen ng kanluran. Pinaghahandaan ng Timog Korea ang posibleng preemptive strike sa mga missile site ng Hilagang Korea. Bagong krisis sa paggawa at ekonomiya. Simula ng ikalima araw, ang mga pasilidad ng kumpanya ng semiconductor ng Taiwan ay huminto sa pag-export dahil sa pandaigdigang pagkaputol ng pagpapadala ng container at paglusob sa Taiwan.
Huminto sa pandaigdigang produksyon ang mga higanteng teknolohiya tulad ng Apple, Samsung at Tesla dahil sa pagbagsak ng supply chain. Emergency na G seven Summit idinaos sa pamamagitan ng virtual na pagpupulong. Sinimulan ng China ang pag-atake at pag-pressure sa ibang bansa na may baybayin sa South China Sea, gaya ng Brunei at Indonesia. Samantala, napipilitan ang mga bansang kasali sa Belt and Road Initiative ng China na pumili ng panig. Isinara ng Djibouti ang access ng daungan sa United States Forces, samantalang pinag-iisipan ng Pakistan ang pagbibigay ng nuclear submarine base sa China. Ang mga bansang Aprikano na may utang sa China ay nahaharap sa ekonomikong pamimilit upang suportahan ang posisyon ng Beijing. Noong umaga ng ika-anim na araw, nagkoordina ang Britanya, United States at Australia sa pag-atake gamit ang Tomahawk cruise missile sa mga artificial island ng China. Napinsala ng malaki ang mga pasilidad militar ng China, pero nakaligtas ang kanilang mga mobile missile launcher. Nilubog ng nuclear submarine na Her Majesty's Ship Astute ang Chinese destroyer na Kunming gamit ang mga Spearfish torpedo. Ang aircraft carrier battle group ng China na Liaoning ay malalim na sa Indian Ocean, nagbabanta sa mga sea lane sa gitnang silangan. Nagpadala ang Indian Navy ng mga BrahMos supersonic missile mula sa Andaman Islands bilang tugon. Ang labanan ay sumasaklaw na ngayon sa mahigit anim na libong milya ng karagatan. Ang mga United States Global Positioning System satellite ay tinarget ng mga anti-satellite weapon ng China na nagdulot ng pagbaba ng bisa ng mga precision-guided munition sa buong mundo. Gumanti ang Estados Unidos sa pamamagitan ng pag-jam sa Beidou navigation system ng China. Lubos na nakatutok ang dalawang bansa sa cyber warfare upang maiwasan ang paggamit ng isa't isa ng ballistic at nuclear na mga pag-atake. Aktibong mino-monitor ng United States Space Force ang himpapawid ng China para sa pag-deploy ng orbital missiles na unang ginamit noong dalawang libo at dalawampu't isa. Sa ikalawang linggo, nagsimulang walang pinipiling gamitin ng China ang kanilang mga long-range na sandata para atakihin ang mga puwersa ng Allied gamit ang Dongfeng dalawampu't pito hypersonic missiles na tumama sa Andersen Air Force Base sa Guam, na sumira sa walong B limampu't dalawang bombers at pumatay sa tatlumpu't apat na airmen. Karamihan sa kanilang mga sandata ay di nabisa dahil sa tuloy-tuloy na cyber warfare. Tumugon ang United States sa pamamagitan ng pagtutok sa mga pasilidad ng paggawa ng missile ng China sa Hubei, ngunit limitado ang tagumpay dahil armado na ng husto ang China. Ang magkakaugnay na cyber attack ay nakapinsala sa mga operasyon at pasilidad ng mga sibilyan at industriya. Nagkaroon ng power outage sa Taiwan, Japan at Pilipinas habang inaatake ng mga United States hacker ang control system ng Three Gorges Dam ng China. Lumalala ang pandaigdigang internet infrastructure habang sinisimulan ng China ang pagputol ng mga seabed cable. Sa puntong ito, Lahat ng mga bansang may kakayahang nuclear ay naglagay na ng kanilang mga sandata sa mataas na antas ng alerto at naghihintay na lang kung sino ang unang kikilos para tuluyang humantong ang digmaan sa isang nuclear na labanan. Nagpapatuloy ang ikalawang linggong digmaan at pandaigdigang krisis pang-ekonomiya na nakaaapekto sa mga umuunlad na bansa. Upang maiwasan ang paggamit ng mga sandatang nuclear, naglunsad ang Tsina ng mga pag-atake ng missile sa Mediterranean para maputol ang access ng hukbong dagat ng NATO sa Suez Canal at mapalakas ang mga posisyon ng India. Ang pag-atake sa Royal Air Force Akrotiri sa Cyprus ang nagpasimula ng paggamit ng Artikulo lima mula noong siyam labing isa at idineklara nito ang digmaan laban sa Tsina. Ang pondo ng militar ng Alemanya ay inilaan para sa pagbibigay ng logistical at ekonomikong suporta sa United Kingdom, Pransya, United States, at mga bansang katabi ng Rusya. Sinusundan ng Rusya ang Tsina sa pagmimilitarisa ng isang libo anim na raang milyang hangganan nito sa NATO. Inatake ng Iran ang mga oil well at refinery ng Saudi Arabia sa gitnang silangan. Tumigil na ang pagpapadala ng mga barko sa Persian Gulf, kaya tumaas ng husto ang presyo ng langis. Nahuli sa kaguluhan ang Africa at South America. Ang Brazil, na kaalyado ng United States at bahagi ng Brazil, Russia, India, China, South Africa ay agad na tinakot ng China. Ang mga umuunlad na bansa sa Africa ay pinipilit ng mga lihim na operasyon ng China habang sinisira ang mahahalagang minahan sa gitnang Afrika na nagdulot ng pagkamatay ng daan-daang manggagawa. Sa ikatlong linggo, umabot na sa rurok ang bakbakan sa South China Sea habang lubos nang napaligiran ng blockade ang Taiwan. Nilahukan na ng United States at ng mga kaalyado nito ang buong hukbong dagat at naglunsad na rin ng mga barko bilang suporta. Sa kasalukuyan, libo-libo na ang namamatay at nasusugatan sa digmaan dahil sa walang humpay na pagbomba sa mga pasilidad militar at industrial. Subalit ang paggamit ng precision weapons ay maaaring humantong sa digmaang ubusan na lubhang magpapalaki sa bilang ng mga namamatay tulad ng nakita sa ikalawang taon ng digmaan sa Ukraine. Pagkaraan ng apat na linggo, may dalawang posibleng landas ang digmaan sa South China Sea dahil sa matagal ng mga taktika ng air superiority. Maaaring makalamang sa operasyon ang United States at mga kaalyado. Kung hindi, ang digmaan ay kakalat sa buong mundo at magsisimula ang World War Three. Ang Rusya ay patuloy na naghihirap dahil sa digmaan sa Ukraine at napipilitang umatras sa harap ng mga puwersang NATO. Dahil sa matinding pagkadesperado, inilunsad ni Pangulong Vladimir Putin ang mga sandatang nuclear laban sa United States. Tumugon ang United States, Britanya at Pransya gamit ang sarili nilang mga sandatang nuclear. Ang Israel, Pakistan at Iran ay nagpalabas ng kanilang mga sandatang nuclear. Tinatayang mahigit lima bilyon ang magiging pangmatagalang biktima.
Higit sa kalahati ng populasyon ng mundo kung magkakaroon ng digmaang nuklear sa Hilagang Hemisphere. Ang sampu taong pagsusuri ay nagsasaad ng mahabang nuclear winter na nagdulot ng malawakang pagkasira ng ani at taggutom. Sakaling magamit ng Tsina ang mga sandatang nuclear sa Australia, Africa at South America na lamang ang posibleng makaligtas na kontinente. Ngunit ang matinding pagbagsak ng ekonomiya ay magpapahina muli sa kanilang pag-unlad. Posible naman na maiwasan ng mundo ang isang krisis nuklear kung umatras ang Rusya. Ang Tsina, na napapalibutan ng armas ng NATO sa lahat ng panig at walang malalaking kaalyadong militar, ay napipilitang lumapit sa usapang pangkapayapaan mula sa isang talunang posisyon. Nagpatupad ng limitadong tigil putukan ang magkabilang panig. Habang tumatagal ang talakayan, lalong nagiging hindi tiyak ang mga prediksyon sa digmaan. Ito ay dahil sa kakulangan ng beripikadong detalye tungkol sa pambansang sistema at kakayahan sa depensa na nagmumula sa mga bansa na nagtatago ng kanilang mga lihim militar. Kaya, walang saysay hulaan ang resulta ng digmaan sa South China Sea sa unang mga araw, maliban kung palalawakin ang saklaw nito hanggat maaari bilang sanggunian. Maaaring balikan ang nangyari sa digmaan sa Ukraine noong Pebrero at Marso dalawang libo at dalawampu't dalawa. Matibay ang paniniwala ng Rusya na matatapos ang espesyal na operasyong militar sa loob ng tatlong araw hanggang tatlong linggo. Sa halip, nagawang ipagtanggol ng Ukraine ang sarili nito na nagbigay ng kumpiyansa sa NATO na magbigay ng donasyon at palakasin pa ang kanilang mga hakbang sa depensa. Ang digmaan ay tumagal na ng halos tatlot kalahating taon, mas matagal sa inaasahang tatlong linggo lamang. Ang isang digmaan sa South China Sea ay haharap din sa parehong kalituhan ng digmaan. Maraming paraan ang Tsina para ipilit ang kanilang aksyong militar tulad ng pag-agresyon laban sa Taiwan at Pilipinas. O kaya naman ay para lang pigilan ang sarili nitong populasyon na makita ang tumataas na mga problemang pang-ekonomiya at demograpiko ng bansa. Kahit paano man magsimula, maaaring mauwi ito sa pinakamadugo at pinakamalawak na digmaan na masasaksihan ng sangkatauhan. Salamat sa panonood at mag-subscribe para sa iba pang mga pagsusuri at prediksyon.